Itong gagawin nating operations, be very careful. Kung maaari, ma-tailor down natin na kukunti lang ang sasama, the better. Unless otherwise cameraman kayo. Hindi ito typical na parang shoot type. Hindi ito ordinary tactical operations to. There's a possibility na magkaputukan. Itong grupo na to, hindi ito magpapahuli ng buhay unless otherwise pag nasorpresa ng NBI, may search warrant.
Siyempre, kukonsiderahin mo din yan eh. You win some, you lose some. You hope for the best, but expect for the worst. Ang akin lang masasabi is mag-ingat tayo.
Go.
Pasado alas 2 ng madaling araw na ng Linggo. Sasabak ngayon ang BITAG at NBI sa isang tactical operation. Ito'y paglusob sa pinagkukutaan ng sindikatong nasa likod ng bank robberies. Kasalukuyan, nagpaplano na yung dalawang magkahiwalay na team, Team A and Team B. Kung titingnan ang composition ng grupong ito, ang splinter group, nag-form na sila Nag-consolidate itong malakas ng grupo na to because of their track record pagsagawa ng mga series of bank robberies. Ito yung bagay na gagawin ngayon ng NBI kasama ang BITAG na bibitagin na sila. We call this assault, a clear, pure, tactical operation.
Hindi tayo hihinto mismo doon sa tapat ng bahay ng hihinto tayo sa mga 50 meters o 30 meters bago doon sa target natin. Tapos mag-on foot na lang tayo. Hanggang sa makapwesto muna yung sa bakod yung assault team. Tapos susunod yung backup, sisilipin nila doon kung clear o na-alarma ba yung target, yung mga subject natin. Tapos nakapwesto na rin yung perimeter. Takbo kaagad kayo doon sa kanto sa kaliwa. Meron iskinita doon eh. Takbo kaagad kayo doon para abangan nyo. Nakahanda sila. Di, we just do what is necessary.
Bali ang mauuna, Bogart, kasi ikaw ang kabisado ng gate. Di ba gate lang yun? Sunod ako ng dalawa. Pag bukas yung gate, sasakyan na tayo.
So, punta ko muna yung ano.
Okay.
Let's go, let's go. Sige, sasakyan. Ilang linggong surveillance operation ang isinagawa ng National Bureau of Investigation Intelligence Service o NBI-IS at BITAG. Hinggil ito sa grupong nagsama-sama sa likod ng mga bank robbery. Dalawang magkahiwalay na bahay sa loob ng isang tahimik na subdivision sa Caloocan City ang nirentahan ng mga nasabing grupo. Nag-aalala ang mga residente sa nasabing lugar sa mga kaduda-dudang kinikilos ng grupo kung kaya't isang tipster ang naglakas loob at itinimbre ang impormasyong ito sa NBI-IS. Naisagawa rin ng NBI-IS ang kanilang pag-aaral sa katauhan ng dalawang miyembro nito na sangkot sa bank robbery. Maraming grupo ito, pare.
Oo. Kasi yung sa Pasig natin, yung kotse ginamit nilang Corona, yun din yung sighted din yun doon sa West.
Sa West.
Oo. Kasi isang grupo naghalo-halo na eh. Marami silang sasakyan eh. Revo. Yung ngayon, yung Revo, saka yung pa.
Ibig sabihin, funded.
Marami silang pera.
Splinter lang sila, pare.
Splinter. Hindi, yung isang malaking grupo, nag-gravitate yung mga maliliit, sumama na, nag-join forces.
Taga saan?
Kulang ko.
Saan sa grupo?
Oo. Bisaya. Yung tumira doon sa San Fernando. Dinimanda ng Pampanga Police ng jumping.
Unang inikutan ng NBI-IS at BITAG ang target house number 1, ang bahay ng isang Annalyn Cabigon, umano'y miyembro ng kilalang Colanco Group, notorious sa larangan ng robbery holdup.
Sumunod dito, ang ikalawang bahay, ang target house number 2, ang bahay ni Dolphy Cochoco, umano'y isa ring miyembro ng notorious na Colanco Group. Kapansin-pansin ang mga commercial tarpaulin na ito na pag-aari ng isang telephone company, ginamit pangtakip sa paligid ng bakod. Matapos ikutan ang dalawang bahay, kinahapunan muling binalikan ito ng mga undercover. Kung sa unang bahay hindi namin nakita ang sasakyang aming pakay, sa ikalawang bahay agad namin ito namataan. Isang puting Revo na may plate number XGG 437. Ayon sa LTO, ang plakang ito ay nakarehistro sa isang Honda CR-V na pag-aari ni Feliciano Ange. Subalit sa kasong ito, ginamit ng grupo at ikinabit ang plakang ito sa puting Toyota Revo. Maging ang mga kapitbahay nagdududa sa katauhan ng mga naninirahan sa bahay ng inupahan ng mga suspect.
Kilala ko mga nakatira. Puro lalaki.
Bago lang.
Tagal na, ilang buwan. Gabi labas ng mga yan.
Pero kilala nyo? Hindi rin.
A 5 ng Hunyo, muling inikutan ng mga operatiba ng NBI-IS kasama ang BITAG ang dalawang bahay. Dito, namataan namin ang isa pang sasakyang ito. Umano'y ginamit ng notorious na grupo ang isang silver Revo na may plakang XJR 649. Pagmasdan ang plakang XJR 649, nakarehistro para sa Isuzu Crosswind na pagmamayari ng National Bookstore ayon sa LTO. Subalit, sa kasong ito, ginamit ng grupo at ikinabit sa silver Toyota Revo na ito. Kinabukasan, a 6 ng Hunyo, pinag-aralan mismo ng chief ng NBI-IS si Attorney Romulo Asis ang isasagawang tactical operation o paglusob sa mga bahay ng nasabing grupo.
Dito. So, ito, yero lang ito.
Alambre lang yan.
So, kaya-kaya ang kwan?
Kaya-kaya sipain.
Kaya-kaya sipain. Nabubuksan na. Ah, okay naman pala. Pwede naman pala pasukin na mabilisan.
Dahil dalawang bahay ang target ng NBI-IS, agad nila itong inaplayan ng search warrant sa korte. Kinagabihan, sa bisa ng search warrant na ipinagkaloob ng National Capital Judicial Region ng Caloocan City, agad na ikinasa ang gagawing tactical operation o paglusob sa nasabing target. Listen carefully sa sasabihin nila. We have to understand the movement ng grupo ng NBI dito sa tactical assault. Ang hirap sumama nang hindi nyo napakikinggan kung ano yung sinasabi nila at pagkatapos sumasama kayo, baka maging casualty lang.
Sa mga cameraman na sasama sa crew ng Bitag, when you're covering, do not, huwag kayong manguna. Let the group go first. Be ready when you start to see, to hear na may putok, dumapa kayo or anything, you take cover and make sure secure ang pagkukuha ninyo. Understand? Let's go. Gusto ba?
Ano, set up pa lang yan? Nakita nyo naman yung area. Ito yung target 2. Hindi mo makikita yung tao sa loob. At napakahirap na mag-stay ka sa isang lugar, bumabad ka nang hindi ka masusunog. So, we are banking on the assumption na pagka naandyan ang mga sasakyan, naandyan yung mga tao. Go for broke na tayo. Pero importante yung likod kasi baka doon tumakbo. May lulusutan sila doon eh. Kaya dapat ma-cover yun. Kasi doon pwedeng talunan eh. Ayun, yung CA na-assign sa perimeter, sa perimeter lang tayo. Yung task ninyo, maliwanag naman eh, no? Ito yung area, ito yung target 1, ito yung target 2. Ang target 2, yung may tarpaulin. Yung target 1, green na gate. Yung green na gate na nakita. Pero dito, kasi malaki to, pakuberan lang natin to. Sabay natin titirahin yan. Ang magbibigay ng go signal si SA, ibabato kay SA. So, kanya-kanya tasking tayo.
Go.
Pasado alas 2 ng madaling araw na ng Linggo. Sasabak ngayon ang BITAG at NBI sa isang tactical operation. Ito'y paglusob sa pinagkukutaan ng sindikatong nasa likod ng bank robberies.
Go ahead, go ahead. Roger, roger, pare. Thank you. Ingat, ingat, Thunder.
Thunder, go.
Kopya mo, kopya mo si Lawin.
3-4.
Sa unahan namin, ay mahabang convoy ng sasakyan. 50 warm bodies ang involved dito to make sure na ma-overpower itong grupo na to. Dahil inaasahan namin, lalaban. Kaya lang, element of surprise, malakidlat ang kilos na gagawin. So titingnan namin kung ma-execute yung bagay na pinagplanuhan ng NBI. This is it. Tingnan natin kung anong execution. Unti-unti. We're getting near.
Ingat, ingat, Thunder. Go, sir, go, go. Kopya mo, kopya mo si Lawin. Pwede na raw, pwede na.
Okay, go. Wala ba kayong radyo dyan?
Go, go na tayo, Team 1. Go na, go, go.
Dito, higa. Dito, higa. Higa! Baba ang ulo!
Bumaba kayo dyan! Nakataas ang kamay! Babae, lalaki, nakataas ang kamay! Baba, baba, baba!
Walang reaksyon na hindi maganda dahil tutuluyan namin kayo. Maliwanag?
Yes, sir. Matapos ang isagawang tactical operation, dumating na ang mga opisyal ng barangay na nakakasakop sa lugar. Walang sinayang na sandali ang mga operatiba ng NBI at BITAG. Kanya-kanyang pwesto sa paghahanap ng mga ebidensya.
Sige, lagay mo muna dito. May apat na bala.
Posas.
May posas Sarili.
bago, oh.
May duct tape. Ewan ko kung para saan tong daw.
Pantali yan.
Pantali
yan, padre.
Tali yan sa mga ano.
Ito. Manila.
Tignan natin dyan.
Radyo na.
Hindi, sir. Pero paano kung Pala yan?
Hindi, radyo natin.
Magugulat na dito.
May pentel pen, lagyan natin ng marking to. May pentel pen para lagyan natin ng marka to.
MK2 grenade. Complete with safety pin, safety lever. Okay.
Pasado alas 7 ng umaga nang matapos ang grupo ng NBI at BITAG sa pagkuha ng lahat na ebidensya.
Meron pa isa sa loob, mahigpit din yung ano. Ito yung isa.
Dalawa, dalawa.
Dito kayo.
Doon pa kayo, ah.
Dalawa, kambal kasi, pare.
Okay. One down. Sit.
Sa lubong ano?
Ay, ano, Mitch, eh. Mitch.
Isa na lang.
Ano ba to?